Ako nga pala si Kit. Samahan niyo ako sa aking mga lakwatsa. Good morning mga kalakwatsa. So sobrang excited ako ngayong araw na to. Dahil uh, itong araw na to ay pupunta tayo dito sa may Arca South, kung saan ay uh, maraming mga nagbibisikleta at mamimigay tayo ng ating mga ekstrang pyesa. Okay mga kalakwatsa, so nagsimula kasi to, sumali ako sa isang G C ng mga siklista dito sa Taguig kung saan na uh, malapit tayo nakatira. And uh, napansin natin dito na karamihan sa mga siklista rito ay halos kasing edad ng anak ko. So napansin natin na uh, may mga kailangan silang pyesa and uh, nagkataon naman na meron tayong mga ekstrang pyesa sa bahay which dadala ko ngayon at ipamimigay natin sa kanila. And uh, nagpalaro din tayo, no? Ang sabi ko sa kanila is kung sino ang unang makakita sa atin doon sa area ay bibigyan natin ng uh, libreng bike helmet. So sigurado naghihintay na sila doon. Kaya dito ako dumaan sa likod. Dahil uh, nakita ko doon sa G C na lahat sila nag-aabang doon sa pinaka main road. Nandun sila sa kung saan dumadaan lahat ng siklista. Nandun sila nag-aabang. <laughs> So ang ginawa ko ngayon, dito ako sa likod ng Arca dumaan. No, nandito yung bisikleta natin. Uh, dito, dito ako sa likod ng Arca dumaan para ma-surprise din sila. At dito tayo, lalakad na lang tayo dito sa likod. And sabi ko kung sino ang unang makakita sa atin at uh, lumapit lang sa atin at bibigyan natin ng uh, libreng bike helmet. So tara mga kalakwatsa, exciting to. So lakad tayo mga kalakwatsa. Diyan sila nag-aabang sa may harapan eh. So gagawin natin, dito tayo dadaan sa may likod para hindi tayo nila agad makita. So tingnan natin saan sila mga nakatambay. <laughs> So bitbit natin yung ating bisikleta kasi nakita ko kasi sila, nagpost sila nung kung saan sila mga naghihintay. Eh, inaabangan nila yung pagdaan natin doon sa pinakamismong main road. So ginawa natin, dito tayo sa likod dumaan. <laughs> So sigurado nandun na yung mga yon dahil ang usapan ay sabi ko sa kanila eh alas singko. And uh, sakto naman alas singko umalis tayo sa bahay. So andito tayo ngayon sa Arca. Ayan, so sa likod tayo dumaan mga kalakwatsa and dito tayo tatawid.
So, hirap maglakad. Ngayon lang din ako nag-testing ng cleats. So, tingnan natin kung sinong unang makakakita sa atin. So, hindi na muna ako nagbisikleta mga kalakwatsa kasi first time ko ngayon na mag uh, cleat shoes. So, ay sir, shoutout muna kayo dyan.
Shoutout, pre.
<laughs> Bati muna, bati.
Shoutout sa mga taga Quiapo dyan, okay?
Okay, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Ano ka na lang namin?
Uh, thank you. So ay may mga <laughs> nagpa-shoutout sa atin. And nandun sila sa may likod, ay nandun sila sa may tambayan ng mga nagbibisikleta. And uh, hindi nila hindi nila ina-expect na dito tayo dadaan sa likod. And yun nga pala mga kalakwatsa, no, hindi ako nagbike na sumakay kasi first time ko mag-cleat shoes. And as in ngayon lang ako nag-cleat shoes. And hindi ko, hindi pa ako masyadong marunong. So baka masemplang tayo. Kaya mas pinili ko na lang na maglakad. Pero sigurado nandito na yung mga yon. So tara. Ayan, medyo natatawa ako mga kalakwatsa kasi alam mo yun, para ako nag-sneak in sa kung saan tayo dadaan para hindi tayo kagad mapansin. Kaso naisip ko naman, dahil nagtutulak tayo ng ganito, baka makita nila ako kaagad. So yun yung ano, yun yung iniisip ko naman. Ano, paano kaya to? Lalakad na lang tayo dito kasi nagtatago rin tayo eh. Pero makikita nila tayo dun sa ano. Makikita nila tayo.
Sakit sa tiyan yun habang kumakain.
Oo lang. So, lahat sila, yung unang nakita ko na nag-post sa ating uh, G C, nandun siya nakapwesto sa may uh, rotonda ng Arca South na Arco. So dun yun sa dulo, malayo yun. And uh, may makakita kaya sa atin kagad dito. Iniisip ko sana dun sa likod eh, kaso ano eh, pag dun tayo sa may pinakalikod naman, eh sarado kasi dun kaya hindi tayo makakadaan. So sino kaya una makakita sa atin at uh, makakatanggap ng ating uh, bike helmet?
Sakit sa paa. Saan na kaya sila? <laughs> Saan na kaya sila? Isip ko, kung magbike ako dire-diretso, tapos tingnan natin kung sino nga habol, di ba? Kasi pag naglalakad tayo, madali tayo makikita. So inisip ko, magbike tayo tapos tingnan natin kung sino nga habol sa kanila. No? So eto mga kalakwatsa, ayan na yung area ng mga nagbibisikleta, oh, sa dulo. Makikita nyo. So gawin natin, sasakay na tayo sa ating bike. Then dire-diretso tayo, hindi tayo hinto. Tingnan natin kung sino nga habol. Ganoon na lang siguro. So let's go.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space.
Ayan yung sinabi natin dun sa G C na nag-iikot tayo. And tingnan natin kung sino yung unang-unang makakita sa atin dito.
Ewan ko magdadatingan yung mga veterans. Nanay Kiko, darating.
Eto, ikot-ikot muna tayo ulit. Sabi ko na wala sila dito eh. Kasi lahat sila nag-aabang doon sa may pinaka uh, rotonda ng uh, Arca South, kung saan doon yung entrance ng mga nagbibisikleta. And dahil nga sa likod tayo dumaan, <laughs> ay, hindi nila alam kung nasan tayo.
Uy! Naka-on ka kuya?
Oo. <laughs> Oh, shoutout kayo.
Shout out, shout out.
Hello guys, welcome to my vlog.
Shout out, shout out. Shout out sa ninyo, iniwan mo ako.
Welcome to my vlog.
<laughs> Yeah. <laughs> Naghahanap na siguro.
May sticker po kayo?
Ay, naubos na. Ano eh bro eh. Shoutout ka na lang.
Ano po channel niyo?
<laughs> Lakwatsa ni Kit.
Wala daw.
Magbalik, magbalik! Ayan, so medyo may mga ano na rin nagtatanong sa atin na uh, siyempre alam nila pag may camera is a uh, content creator nga. And uh, waiting na lang tayo kung sino unang makakakita sa atin sa G C para maipamigay na natin tong ating uh, daladalang pyesa. Nasaan na kaya yung isa? Yung isa kasi, yung isa kasi guys, wala siyang bisikleta. And nagpunta lang siya dito at na naglalakad siya. Dahil nga gusto niyang uh, dun sa parts na ipapamigay natin ngayon. Nandun sila guys. So, nandun, ang alam ko dun yung pwesto kanila sa may dulo doon. Dun yung entrance kasi. So, ano natin, uh, talagang hindi nila alam na nandito tayo. So, tingnan natin. Ito may mga makikishoutout sa atin dito mamaya, mga madadaanan natin mga siklista rin. So, every weekend, usually dito madami. Weekend dito mga kalakwatsa, usually marami dito, especially hapon. Uh, mga four P M onwards, yung mga nagbabike na dito. So, yun yung ano natin. Uh, kaya maraming tao ngayon dito.
Ay, dalo, shoutout muna kayo. <laughs>
Kailan yan?
Ayan.
Kailan, shoutout, balik ka na. Kansaya tayo bukas. Enjoy sa trabaho. Good luck. Yun lang.
Alright. <laughs> Sila.
Ayun o, ayos ayos si Mumbai.
<laughs>
Puro practice, Maki. Magbike ka na.
Kamusta ang buhay?
Yeah.
Ay. <laughs> Yeah. You know. <laughs> Pangalan mo?
Mark po.
Ay, ikaw si Mark. Ikaw yung nanghihingi ng ano?
Shades po. Shades.
Ah, shade sa'yo. Oh, sige, sige. Nakita ko. <laughs> kaya, kaya tawa ko ng tawa kasi nakita ko, nag, nag-post sila sa G C. <laughs> Lahat yata sila yung mga nagpunta rito. <laughs> Ito. <laughs>
Ikaw yung...
Andun sila naghihintay sa may ano, sa may rotonda. Sa may rotonda ng Arca.
Ano ba?
Oo, kasi doon yung entrance eh. Dito tayo, bagsak.
No, may bike lang ah. Tawag ng laro. Hindi ako makapaglaro kasi naka-racer bar ako eh.
Ayan sa mga kalakwatsa, dalawa sa kanila yung nakakita na natin. No? Si Mark tsaka si, ano ang pala mo bro?
Mark.
Si Mark din, parehong Mark.
<laughs>
Ayan, so, si Mark naka-pixie siya. Then, uh, ito yung bibigay natin sa kanya.
Bike check. Bike check. Bike check.
Yung ating, ayan, bike check, bike check.
Bike check. Yeah.
<laughs> Yan, yan yung uh, bike ni, ano, ni Mark, no?
Bike check.
So, eto, inaawitan niya sa atin tong ating ano. Eh, nakatambak lang naman kasi. Kaya, sabi natin, kaysa naman hindi magamit, ibigay na lang natin sa mga kalakwatsa natin.
Sa ano ata yun? Sa... Ano ba yun?
Ayan mga kalakwatsa, ito yung ating, uh, tawag nila dito Kanto Bar eh, di ba? Kanto Bar.
Hmm, kanto ba?
So ayan, bigyan natin kay uh, kalakwatsang Mark. And dahil si Mark, siya yung nanghihingi sa atin ng shades.
Uy!
At nagkataon na siya rin yung unang nakakita sa atin. Dalang usapan kasi, kung sino yung unang makakita sa akin dito sa Arca, at tatawagin nga tayo, ay uh, bibigyan natin ng <laughs> ano, ng, ng helmet. So si Mark yung unang nakakita sa atin. Ito si Mark. Ayan. Shoutout ko muna, huwag ka mahiya.
Shout out.
<laughs> Ayun. So ano natin yung kanyang uh, ano, shades.
Uy, shades.
Noon.
So ito kasi hindi naman na rin ito ginagamit talaga rin.
Ha? Sponsor.
Ito, ang ating uh, icon na ano na shade. So bigyan natin kay Mark yan. Ayan. Tapos siya rin yung uh, nakakuha nitong ating ano, ating uh, libreng bike helmet, no. Kasi siya yung nakakita sa atin eh. <laughs> Ayan. <laughs> So si ano, si ano pangalan nun? Si Troy.
Troy.
Natatawa ako kasi si Troy kanina pa yun dito. At sabi niya nga ano, gustong-gusto niya mga, mga, nung helmet. Ang problema doon kasi siya nag-abang sa may sa may entrada ng mga nagbibisikleta, kaya eh dito tayo dumaan eh.
Kabila. <laughs> Oo. Hindi niya tayo ki- hindi kanya nakita.
Oh, so si Mark yung unang ating uh, ano nakita dito, and siya rin yung nakakuha ng ating uh, weapon na ano na bike helmet. Ayan, so waiting tayo dito sa area na to. Siguro magpi-picture na tayo para makita nila na may mga tao na ano.
Oo, oo, yun, yun yung maganda.
Kasi ano eh, nagtataka yung mga isa kaya <laughs> ngayon.
Picture tayo.
Okay, so balikan ko muna kayo mga kalakwatsa at kita kits ulit. Ayan, ito si Mark pala, yung kasama niya doon sa G C na nag nagre-request sa atin itong ano. Anong tawag dito?
Chain ring.
Chain ring, no? So papadala na lang natin sa kanya, tsaka itong isang ano, stem na, yung stock to ng Trinx natin dati eh. Eh hindi naman, wala naman ang gagamit nito. So yan na lang natin. Ito Mark, papasuyo na lang ako kay ano. Kaso wala tayong plastic.
Meron mo eh.
Diskarte mo na lang ha. Tapos si Troy, ito yung nire-request niya sa atin na, na ano, chain. Then yung iba dito, ano na lang to, pamigay na lang talaga to kung sino yung makikita natin na ano, na manghihingi. Meron nag-P M sa akin bro na nanghihingi ng ano eh, ng bottle cage.
Pare drama.
So ayun muna ang kabanata natin dito mga kalakwatsa at uh, hintay-hintay lang tayo ng konti at medyo maaga-aga pa naman. So may mga umiikot pa rin naman dito, mga nagbabike.
Ito tayo.
So dito muna kami, tambay muna kami dito.
Tama ka dyan.
Ano mga alam mo?
Ras po, ras.
Ah, si Ras. Nakapixie rin si Ras. Ayan, ayan uh, bike. Sige na, sige na. <laughs> May nirequest ka bang ano bro? Wala naman. Ah. Hintay ko yung mga ano, yung mga nag, nag-aabang kanina, naligaw. <laughs> Ah, kapatid mo to. Mga kalakwatsa, so medyo dumadami na kami dito. And uh, bukod kila Mark, no, nandito na rin sila. Bro, ano ang pangalan mo bro?
Ah, uh, ras po, ras.
Si Ras, ito si Ras, saka yung utol niya.
Ito po.
Ayan, so <laughs> ito si Troy. Ano? Saan punta?
Nandito po.
<laughs> Naglakad ka lang?
Opo.
Uh, ikaw si Troy, di ba?
Opo.
Uh, ah, si Troy, ito si Troy. Siya yung kanina pa naghihintay sa atin kaso <laughs> dun yata siya sa, sa kabila naghintay. So, ayun. Nakuha na ni Mark yung ano, helmet.
Oo.
Oo, kasi siya yung ano, ano yung inano mo sa akin?
Chain po.
Yung chain na, na kaso nine speed yun nandyan eh. Papabawa. Pwede ba yun? Pababawasan mo na lang.
Pwede, pwede yan, pwede.
Pwede naman po.
Pwede yun?
Okay. Ano yung sa kanya daw?
Ano, yung chain daw yung sa kanya. So ito, kaso naunahan si Troy ng helmet. <laughs> Naunahan ni Mark ng helmet eh. So ito yung ano, extra natin na ano, na chain. Na bigyan natin kay Troy.
Yun.
Yun. Ayan, shoutout muna kayo. Bati kayo, pangalan, tsaka mga kalugar nyo.
Shoutout po kay M J.
<laughs>
Shoutout po kay Troy.
Ayun. Alright. Mga siklista yan dito sa Taguig, mga kalakwatsa.
Shoutout sa mama ko.
Anong paalam mo?
Shoutout sa mama ko rin.
Anong paalam mo?
Aaron.
<laughs> Hindi, paalam mo. Magbabay ka o ano? <laughs> Anong paalam mo sa mama mo?
Mami.
<laughs> Tumakas lang po kami.
<laughs> Ah, tumakas lang, tumakas lang.
<laughs>
<laughs> Ang dami mga nagbibisikleta rito, mga kalakwatsa yan, oh. So, dito talaga yung ano, routine dito kapag hapon. Mga nag-iensayo, iikot-ikot. Ay mga kalakwatsa, so iikot muna kami at uh, medyo magkapapawis lang ng konti. So ito yung mga kasama ko dito sa mga sa Arca. Ayan.
Hello.
So laps lang muna kami sandali. At uh, maya-maya uwi na rin. Okay, so kita-kits tayo ulit. Eh mga kalakwatsa, so iikot muna kami. So yung mga kasama natin, ang mga taga-Arca South Boys.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Isa ito sa mga araw na ang saya sa pakiramdam. Yung mga simpleng bagay na akala nating wala na para sa atin ay importante at may halaga pa para sa iba. So imbis na itambak lang natin ito at hindi mapakinabangan, mas makakabuting ibigay na lang natin ito sa mas nangangailangan.
Naalala nyo ba si Troy kanina, yung sabi kong ang tagal na naghintay at gusto sanang makakuha ng libreng helmet? Natuwa ako at pinabilib ng siklistang si Mark, yung unang nakakita sa akin at nakakuha ng helmet. Dahil ipinaubaya at binigay niya na lang yung nakuha nitong helmet kay Troy. Dahil may helmet pa naman daw siya at mas kailangan ito ni Troy. Simpleng aksyon na mayroong malaking impact sa ibang tao na hindi natin kailangan maging ganid sa mga bagay na meron na tayo. Saludo ako sa iyo, Kalakwatsa. Mabuhay ka.
Said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.